Welcome, mag-unboxing video tayo ngayon. So today, unbox natin itong, itong nabili kong Nerf gun, no? Yan. Ito, Nerf gun. Ano pangalan nito? Series Ag- Agility. Ah, di ko kasi alam kung ano pangalan nito eh. Bago lang kasi itong Nerf gun na binili ko eh. Ngayon, no? May mga, meron akong tatlong mga Nerf gun. Okay, lola ko yun guys. Okay guys, subscribe na kayo sa mga nangongolekta. Subscribe kay P D K Films. Yun. P D K Films kasi nangongolekta nitong Nerf, ng Nerf gun eh. Meron pang iba pa. No? Okay, so ready na kayo? Huwag lang natin patagalin. Unbox natin to guys. Okay, meron akong bumili dito mga bala. Oh, ayan oh. Ayan. Yung mga, ito kasi yung mga bala, ito kasi yung mga bala ni itong Nerf gun na to eh. Ito yung bala niya eh. Ayan. Ang Nerf gun na kasi ito, ito yung tunay niyang bala. Yan oh. Okay, so unboxing na tayo. So wag na natin patagalin. Okay. Unahin muna natin itong mga bala bago itong Nerf gun. Okay, ready guys? Let's do it. Ano ba to? Wait lang. Oh, ayan. Okay, kakat ko to. Oh, ayan yung mga bala niya guys, oh. Okay, let's take them out. Now it's done. Our Nerf bullets. Ito na yung mga Nerf bullet, oh. Here we have a Nerf gun right now. Ito yung mga darts niya eh. Uy, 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 uy. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Grabe, grabe. Diyos ko, grabe. Na, nahulog pa rin din pala yung mga bala niya. Nerf darts niya. Okay. Ganun pala yun. Yung mga Nerf darts niya. Bala ng bullets. Bulletproof. Okay, labas na yung bala. Ako ko to. Okay. That's it. Ito na yung mga bala na nilabas ko na, oh. Ito guys, so lang. Natin. Ayan guys, so yung mga bala niya. Okay, here he is guys. That's it. Ito na yung mga bala niya, oh. So, ito yung tunay ng bala para ikabit dito. Ngayon, dito ikakabit yung bala. Okay, tabi na natin itong bala. Ay, teka. Nahulog. Nahulog pala yung mga bala nito guys. Okay. Wait lang.